Sasagutin natin ang tanong ni Ma'am Kristen. Pareha kami ng name. Sabi niya, kapag monetize ng content, pwede na bang gumamit ng music? Zay, depende po yan. Kasi, kahit unlock na yung monetization tools mo, kung hindi ka pa invited to use licensed music, hindi po yan pwede. Antayin mo muna yung updates ni Meta o ni Facebook sa inyo. Makikita mo yan sa dashboard mo at mag-notif yan sa ano, mag-notif na siya diya sa imong Facebook. Moingon na siya nga, "You are now invited to use licensed music." Or "Licensed music is now available." Makita na nimo siya diha. Pero, naa tay pwede magamit nga mga music dito sa atong ibutang sa atong mga videos, reels or videos, di ba? Kadto ta dito sa atong reels, mag-upload ta, mag-abot na to dito. Mag-select na tong mga music dito ang ipang <laughs> magawas dito inig adto na to, di ba? Tatlo yan, tatlo yan eh. Pwede mong pilian. First, may nakalagay na may music na may nakalagay na royalty free. Ibig sabihin, pwede mo siyang gamitin kahit hindi ka pa monetize, hindi ka pa invited sa licensed music, pwede mo siyang gamitin, hindi ka niyan makopyright. Pangalawa, licensed music. Kanang licensed music, magamit lang na siya, makita ra pud na siya dito sa mga invited na sa licensed music. Katong ingon ganina nga nagpadala, nag-update si Meta sa imo. You are now invited. Ay ikatulo ana, katong revenue sharing. Pag moingon ganig revenue sharing, kana nga music imong gamiton, diha gid ka makopyright. Imong bali imong earnings ana i-claim sa tag-iya sa music. Pero ha, tandaan nyo to guys. Hindi lahat licensed music ay safe gamitin. Kasi biktima na ako nito eh. Kasi before, nag-upload ako ng Reels, yung original audio ko, pinalitan ko ng licensed music kasi nagandahan ako sa music para sa video na yun. In-upload ko siya bilang isang Reels. After 3 months man ata yun, nag-notify si FB sa akin na naa koy isa ka video na copyright issue. So, check nako siya. Pag-check nako ito sa support inbox, kato nga video nga nagamit ko itong licensed music. Ambot nganong inadto siya. So, didto nako siya napagtanto na diay, hindi lahat licensed music pwede mong gamitin. Kaya payo ko lang, mas mabuti yung original audio ninyo ang yung gamitin para wala kayong kahati at hindi kayo makopyright.